Ay, ayop. Napakatumal naman ngayon. Wala man taong dumadaan dito. Dito niya makadiskarte ng pagkain.
Itong Snow White na to.
Sakto may dumadaan. Hindi na siguro makikita dito. Aabangan ko siya dito. Ito na siya.
Siga ka ba?
Hindi po.
Ayos-ayusin mo, tumingin ka sa dinadaanan mo sa susunod ah.
Opo, pasensya na po. Hindi na po mauulit. Yes, nakuha ko rin. Ay, ay nako. Nakuha ko rin. Eh, may nanakaw na ako. May pagkain na ako. Boundary na to. Hanap na ako mabebentahan.
Parang may nawawala sa akin. Lah, yung cellphone ko. Putik. Saan napunta yun? Teka lang. Hmm, siya pala ang kumuha ah. Humanda siya sa akin, gaganti ako.
Dito naman ako mag-aabang. Sabi ng tropa, marami daw dito eh. Sana makaboundary ako. Oh, ano naman? Oh, may nanakawin na naman ako sa kanya.
Lah, tingnan na ako sa akin nakaraan eh. Gagantian ko to. Oh, ikaw na naman. Ikaw yung bumugo sa akin nung nakaraan ah.
Sorry po. Sorry po. Pasensya na po ulit sa'yo.
Maayos ka. Pabanatan na kita eh. Nanakawan ko din siya, kala niya. Kala niya hindi ko siya magagantian. Ano kaya itong nanakaw ko sa kanya?
Ano kaya nanakaw ko sa kanya? Na, parang luwag na swerte. Na, nawala na ako ng brief. Ninakaw niya.
Lah, ito. Brief ang puta. Ayop. Igaw.
Ay, hayop.
Di, tama yun.
Nakaw.
Uli.
<laughs> Ang inalakan yan. Ang inalakan yan. Aabangan ko siya dito. Mamaya ka na. <laughs>
One, two, three, go. Bungga tayo. Uy, kita. Magtingin na tayong dalawa.
Ay, nga pala, no.
Ubo-ubo. Manhid ka, boy.
<laughs>
<laughs> Manhid ka? Okay. One, two, one, two.
Parang nabugba na basketball eh.